Alam niyo mga idol, minsan kami mga vlogger, hindi malaman kung ano gagamitin namin content o gagawin namin content. Napakahirap po mag-isip. Hindi po namin alam kung gagawin namin content, eh, papatok sa mga viewers namin. Minsan, na uh, natatapat na simpleng content, million views. Magandang content. Minsan, di naman na, ano, di naman napansin ng ibang manonood. Kaya mahirap sa buhay ng bilang isang vlogger. Eh, tiyempuhan lang talaga ang ano, pagkakaroon ng maraming views. Depende rin kasi sa content na gagawin natin eh. Siguro, kung tayo mamimigay ng pera o kaya mamimigay ng gamit tulad ng helmet, yan, baka sakali. Baka sakali marami pang mag maging views ang ano natin. Kaya lang eh, may sarili tayong ano eh. May personality tayo eh. Hindi natin kailangan manggaya sa kanila. Siguro eh, pagiging good Samaritan po, pwede pa. Kasi hindi natin masasabi kung kailan talaga tayo tutulong eh. Pagka merong nasirang kasamahan natin motorista sa daan, merong na-aksidente, merong nanghihingi ng tulong, ayan. Yan po, pwede pa siguro. Hindi sa, hindi sa, inaas, sa hindi inaasahang pagkakataon. Kaya sa mga katulad ko na beginner na may rider dyan, huwag po kayong mainip. Tuloy nyo lang po. Tuloy lang po natin ang pagiging masaya sa pag-vlog natin.
Kasi di naman po palagi nasa, nasa ibaba tayo. Darating din yung panahon na makikilala rin tayo sa industriya ng pag-vlog. Masaya po tayo sa ginagawa natin. Yan lang po. Ah, ayan po yung ano, kasama natin sa pagmumotor, si Paring Gino. Ah, nakasama natin nung tayo'y, nung panahon na tayo naka Job ninety.
Hanggang dito muna lang po siguro tayo. Ah, putulin ko po muna ang ating pag, ano, recording.